Eto, balik bilanggo ang tinaguriang notorious at magnanakaw at holdapper sa Barangay San Isidro, ha. Ayun, balik bilangguan yung tinaguriang notorious na magnanakaw at holdapper sa Barangay San Isidro. Alamin natin kay Kuyang Jay. Martin.
Target On Air. Live. Live. Report.
Ito yung suspect na dati na namin nahuli, na naipakulong, at kailan lang ay lumaya, eh, nagbabalik kulungan.
Balik bilangguan ng 27 anyos na lalaking ito matapos mang-hold up ng isang menor de edad sa Sitio Buliran Road, Barangay San Isidro, Antipolo City, nito madaling araw ng Linggo. Ayon sa pulisya, 2 linggo pa lang nakalalaya ang suspect na kaagad na sinundan ng panibagong krimen.
Yung suspect ay kakalabas niya lang sa kulungan for a case of illegal possession of firearms at nang hold up na naman, no? Isang 12 anyos na estudyante habang naglalakad papasok sa school at biglang tinutukan nitong suspect gamit ang isang revolver na baril. And yun nga, nagkaroon ng commotion at tumakbo itong suspect pero nakuha niya yung smartphone ng ating biktima at bago pa umalis nagpaputok ng baril.
Ang menor de edad na biktima ay boluntaryo naman na iniharap ng tatay nito sa media.
Papunta na po ako sa school noon. Tapos sa parang ano, mga walang ilaw po yung daanan. Tapos nagulat po ako, may lumapit po sa akin lalaki. Tapos ano, kala ko po magtatanong lang siya. Tapos nagulat po ako, inagaw niya bigla yung cellphone. Tapos tinutukan niya po ako ng baril. Tapos sabi niya, cellphone lang po yung kailangan niya para hindi po ako masaktan. Tapos niya na ako. Tapos pagkatakot niya sa akin, ano, nagpaputok siya ng baril. Tapos pagkakuha niya ng cellphone, tumakbo siya bigla. Tapos ayun, tumakbo na din po ako.
Ang biktima ay kaagad naman na nanlaban at humingi ng saklolo na siya naging hudyat na maparating ang nangyaring pang-hold up sa kanyang mga magulang. Sabi ng barangay, ang suspect na naaresto ay nakapagnakaw pa umano sa isang bahay bago pa man ito magsagawa ng pang-hold up sa menor de edad.
Nung una may nag-report sa akin na hindi naman nagpakilala dahil natatakot siya ro sa tao. Nakaraan, pinasok yung bahay niya at ayon doon sa tao, nakuha yung cellphone, saka pera.
Base sa records check ng Antipolo Police and yung Barangay San Isidro, Antipolo, yung suspect ay notorious na magnanakaw sa lugar at dati nang nasangkot sa iba-ibang kaso, lalo na itong pang-hold up at pagnanakaw and illegal possession of firearms.
Kinuha ko po yung bata pero hindi ko po nakuha yung cellphone niya.
Wala naman po talagang baril sa akin. Wala po baril na
Samantala, ang suspect ay kasalukuyan nakadetene sa Antipolo Custodial Facility na maharap sa kasong robbery, hold-up at illegal possession of firearms and related to Omnibus Election Code. Ako, si Jay Martin, nag-uulat para sa DZME 1530, ang Radyo TV.
Target On Air. Live. Live. Report.
Mula yan ha, sa lalawigan po ng Rizal o dyan sa Antipolo City ha. Napakasipag ano mga mamang pulis talagang nakatutok ha, na nagpapatrolya ha. Yan po yung sinasabing police visibility ha. Lalo na yung paglatag po ng checkpoint dahil Comelec gun ban ha. Eh, dapat talaga lahat po yan, kumbaga sana 24/7 ha. Eh, minsan kasi siyempre di mo masisisi si mamang pulis dahil gawa nga ng kulang.